Hi guys! Ito nga po uli ako at gumagawa ng iko-content. Nag-iisip kung anong iko-content na naman. <laughs> Nararanasan niyo po ba guys na nagpupuyat ka para makapag-isip na kung ano po talagang iko-content natin, ano? Talaga pong dumarating sa atin na kagustuhan po natin na kumita dito sa platform ng F B. Ay nakukuha po natin na kung ano-anong naiisip natin, kung anong iko-content ba. Kaya po, ito na naman po ako. Katatapos ko nga lang po maglaba. Kaya po dyan po ako namamahinga pagdating po ng tanghali dahil umaariba na naman po ang kainitan. Dahil po magmamahal na araw na po. At dyan po ako namamahinga sa aming likuran. Naggawa nga lang po ako dyan ng lona dahil po malamig po dyan sa likod namin. At ayan po, ayan na nga po ang ginawa kong content, ang pagkain. Paano ba naman mangangayayat kang babae ka? <laughs> At ito nga po ako, kumakain na naman. <laughs> Hi guys, wala akong maisip na i-content guys. Bye-bye. Thank you for watching guys.